Good morning. So ito po ay compost pit. Yan, ginawa ko to guys. Yan. So para hindi basta-basta mapupuno yung septic tank po ninyo, ah, kung may area kayo, ayan, gumawa po kayo ng ganito. Alam nyo ba kung ano to guys? Dumi ng baboy to. Ayan, nagiging compost na siya. Yan. Yan po. Ano po yan? Ah, ulan araw. Ganyan lang po siya. So wala siyang masyadong amoy yung babuyan natin dahil winawalis natin yung dumi at nilalagay dito. At the same time, ah, ginagawa nating compost saka binebenta natin. Ah, pinagkakitaan din natin yan. Ito, so pwede na ito sa mga halaman. Yan, kita nyo guys. Ang taba na. Ah, ano to guys? Ah, mahabang proseso kasi hindi basta-basta to. Yan, nagiging compost na guys, pero dumi po ng baboy ito. Pasintabi sa kumakain, pero ito ay tuyo na. So pwede na ito pang lagay sa mga tanim, halaman, bulaklak, yan. So napakataba niya po. Fertilizer na po ito. So ganito po yung ginagawa ko, kaya hindi basta-basta napupuno yung septic tank. Imagine guys kung gaano kadami yan, yan. So kung wala naman kayong area na ano, uh, ilagay nyo lang sa sako tapos haluan nyo ng ipa ng palay. So ito guys, ipa ng palay ito. So nakakatulong din to para medyo mabawasan yung amoy ng kulungan. Yan, nagpalibot po yan. Tapos ito yung mga nagiging lupa na dumi po ng baboy yan, yan. Tapos ito may tinanim tayo na ano, para pag gantong panahon mainit, eh hindi masyadong mainit. So nagtatanim po talaga ako ng mga puno dito pa paikot sa babuyan. So walisin nyo lang, lagay nyo lang dito, hayaan nyo lang guys. Ito mga nasa six to seven months na to. Hayaan nyo lang. Ulan, araw, hayaan nyo lang. Hindi naman ano yan, hindi naman uh, babaho yan. Pag naglagay kayo ng bago, papatungan nyo po ng ipa ng palay. Yan, ito yung ipa ng palay. So, nilalagyan nyo. So walang amoy po talaga guys. So yun lang guys, konting idea sa dumi ng baboy para maiwasan yung uh, amoy, tsaka uh, hindi basta-basta napupuno yung septic tank. Alam naman natin, isa sa problema sa babuyan ay yung mabilis pagkapuno ng septic tank. Kaya gumagawa tayo ng ganyan. Yan, so nandyan yung mga dumi ko. Ay, yung mga dumi ng baboy nilalagay ko dyan. Yan, nagtatanim din tayo ng mga puno. Ayan.
Yan, talisay pa nga yun guys, oh. Yan, uh, ipa ng palay po yung nakikita ninyo, nakikita niyo dyan. So nakakatulong siya para parang na-absorb yung uh, medyo mabaho na dumi ng babuyan. So nakakatulong po talaga siya. Update. So one hundred twenty days since birth. So ibig sabihin po four months po sila ngayon simula pinanganak. Yan. Ito na po sila guys. Yan, mga busog na nakahiga. Yan, ito na sila. Yan, malapit na. So four, uh, four months simula pinanganak. So ibig sabihin po three months ito simula winalay. Kung ito po ay binili nyo lang, inalagaan nyo, nasa ano lang to guys, two and a half months. Pero ang timbang nito nasa seventy-six, uh, sixty, seventy, eighty, ninety. So ito yung gawin kong inahin, dalawa. So kapag in, ayan. So depende pa yan kung ano yung uh, kondisyon nila. Kung hindi nagkakasakit, so tuloy pag-inahin. Pag nagkakaproblema, uh, bente <laughs> kagad guys. So ito na po sila. Yan. So ano guys, lalaki na. So yun lang guys, update tayo at sa konting idea sa dumi ng baboy. Uh, winawalis ko kasi dito tapos nilalagay ko doon yung compost pit sa likod lang. So yun lang guys, good morning, happy farming and God bless.